Ang buhay natin dito sa mundo, walang katiyakan, walang kasiguraduhan. Hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Kung tayo ba ay nandito pa, ang nakakaalam lang ay ang Panginoon. Tanging siya lamang ang nakakaalam ng buhay natin. Kaya huwag tayong lumayo sa Kanya. Lumapit tayo kahit anumang mga pagsubok ang dumating sa buhay natin. Sa Diyos may pag-asa. Siya ang tunay na nagbibigay sa atin ng kagalakan. Kung kilala natin siya, patuloy natin siyang kilalanin. At huwag tayong lumayo sa Kanya kahit na marami tayong pinagdadaanan. Manalangin tayo, lagi tayong tumawag sa Kanya. May katiyakan yun. Sa Diyos may pag-asa. Siya ang pag-asa natin eh. Kaya lagi tayong magnalangin at magalak sa panalangin.